Isang araw ay nagkasalubong sa daan ang kuneho at ang pagong. Ngingising-ngising inaglahi ng kuneho ang pagong.
Hoy, Pagong! Ikli ng mga paa mo bago mo maglakad.
Hindi pinahalata ng pagong na siya ay nagdamdam. Upang patunayang may may pagmamalaki din naman ay sinagot niya ang mayabang na kalaban.
Aba, Kuneho, maaaring mabagal nga akong maglakad, pero nakakasigurado akong matatalo kita sa palakasan.
Talaga ba?
Baka gusto mong pabilisan tayong makaakyat sa tuktok ng bundok pagsikat ng araw bukas.
Makikita ah.
Tinatanggap mo ba ang hamon ko?
Oo, tinatanggap ko ang, ang iyong hamon dahil nakasiguro ako na ako ang mananalo.
Tuwang-tuwa ang kuneho sa hamon ng pagong. Nakasisiguro siyang sa bagal ng pagong ay tiyak na mananalo siya. Upang mapahiya ang pagong ay pinagtatawag ng kuneho ang lahat ng kamag-anak niya. Pinulong niya ang mga ito at inutusang palakpakan siya kapag matagumpay na naakyat na niya ang tuktok ng bundok. Iniutos din niyang kantyawan sa mabagal na pag-usad ang kalaban.
Sige, sige! Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Maagang-maagang dumating sa paanan ng bundok ang maglalaban na si Kuneho at Pagong. Maaga ring dumating ang iba't ibang hayop na tuwang-tuwang makasaksi ng isang tunggalian. Kapansin-pansin kung maraming kamag-anak si Pagong ay higit na maraming kamag-anak ni Kuneho ang nagsulputan.
Pagong, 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 pagong! Kaya mo yan, pagong! Kaya mo yan! Pagong, pagong!
Nang sumisikat na ang araw ay pinaghanda na ng alamid ang maglalaban. Ang mabilis na pagbaba ng kanyang kanang kamay ang hudyat na simula na ang laban.
Handa na ba kayo? Pagbilang ko ng tatlo, magsisimula ng karera. Isa, dalawa, tatlo!
Maraming naawa sa mabagal na pagong.
Go, Pagong! Kaya mo yan!
Pagpapalakas ng loob na sigaw ng kanyang pamilya. Sigaw ng panunudyo ng mga kamag-anak ni Kuneho. Kahit kinukutya ay nagpatuloy pa rin si Pagong. Buong loob siyang nagpatuloy sa pag-isod.
Malayong malayo na ang naakyat ni Kuneho. Nagpahinga ito ilang sandali upang tanawin ang anino ng kalaban. Nang walang makitang anumang umuusad ay ngumising-ngising sumandal ito sa isang puno at umidlip.
Ang bagal naman ni Pagong, makatulog na muna.
Nang matanawang himbing na himbing sa pagtulog si Kuneho ay lalong nagsikap umisod-isod pataas ang pawisang pagong. Palabas na ang araw nang magising si Kuneho. Nanlaki ang mga mata nito nang matanawang isang dipa na lamang ang layo ni Pagong sa tuktok ng bundok.
Ha? Si Pagong na ba yun? Hindi ako makapaniwala.
Litong nagtatalon-talon paitaas ang Kuneho upang unahan si Pagong, ngunit huli na ang lahat sapagkat narating na ng masikap na Pagong ang tuktok ng bundok.
Hindi maaari ito! Hindi maaari ito! Kailangan kong maabutan si Pagong! Hindi! Ako dapat ang mananalo dito! Ako, ako dapat ang mananalo dito!
Si Pagong at si Kuneho. Inihahandog ng pangatlong grupo.